Ayan, good morning mga boss. Ah, five thirty in the morning mga boss. Dumating na sina bossing galing Makati. Ah, madilim-dilim pa.
Mga twelve thirty yata.
Alas una, alas dose, gano'n.
<laughs>
twelve thirty.
Makati, malayo-layo po yun eh.
Pero mas malayo po yung taga-Pasig, di ba?
Oo.
Yung taga-Pasig, tinigil na po niya, di ba?
Oh. Siningil na po.
Layo. Tapos meron silang kasamang naka-Montero yata yun.
Kaha Oo. Kahapon naman po, taga-Lemery eh.
Hmm.
Uh,
Wala.
ang nagawa lang po rito ay na ang pagka na po gano'n na ano nangyari.
Tune up lang. Oo, ganun na. Wala nang minor. Ginalaw to, boss. To, mga <laughs> pinagagalaw.
Ah.
Oo. Oh. Pati to, nasa taas, yan oh.
Oo. Ay, sige po.
Galaw. Sabi ko, magalaw eh.
Ah.
Oo, pangit na oh.
Pumangit yung ano.
Dapat smooth yan eh.
Aba. Ah, wala nga po sa ano ito.
Wala yung tawag doon, yung ginawa sa ano yan, diagnostic, di naman na nakakuan.
Hmm.
Ginawa sa diagnostic, yung minor, gin, kinuha naman dito, di nagagalaw.
Oh.
Mekaniko nito eh.
Sabi ko sa'yo, huwag mo ipapagalaw yung motor yan. Pagalaw ka ng pagalaw. Yung sa akin, palyado din.
Gaspang. Smooth yan eh. Pag, eh, eh, bago bumaba yung minor.
Ayun na, ang hirap po palang paandarin ano.
Hmm. Minsan, kinikik ko.
Oo, ay sa starter nga po mahirap na.
Ayan, pag bibitaw yan, wala nang minor. Pero pag mainit na, nagkakaroon.
Boss, ano pinakasentro ng ano, ng Quezon?
Ayan po, sa Lucena.
Ah, alam ko. Oh, yung yung pinakadulo niya.
Layo.
Ay, dito po sa San Andres.
Ah, nandun sa San Andres.
Oo.
Yung dito naman, Gallego.
Um, sana po sa Tagkawayan.
Oh, ayan. Yan, pag namatay, pag namatayan, wala na.
Hmm. Hmm, sige po.
Ang umingay ay yung starter.
Umingay nga eh.
Uh, okay, dito mga boss. Okay, na-prepare ko na yung mga gagamitin natin kasi yun nga. Uh, medyo iba ang andar nitong si Barako three. Gawa ng uh, nabago nga daw yung mga adjustment doon sa throttle body, nabago. Tapos yung pag pinatune up, nabago. Kaya yun, marami tayong gagawin mga boss dito. Tapos marami pa rin ipapa-add na ipapagawa si Bossing. Yung ito mga boss ha, ito inuulit ko lang, galing Makati City to mga boss. Medyo dinayo tayo, medyo hindi raw mapatino yata doon. At dito mga boss, isa-isa na natin itong i-check kasi yun nga, yung andar paputol-putol, mahirap pa andarin. F I ito mga boss, pero napakahirap pa andarin. So ibig sabihin, mali, mali yung pagkakagawa nito, kaya itatama natin. Ayan, maririnig nyo naman mga boss, ano?
Ginalaw yung ano, ilalim.
Andar pa lang, putol-putol na yan, budol-budol.
Oh, ginalaw, ginagalaw nga. Sabi ko, wag galawin eh. Sabi niya, parang F I na kwanto mga single.
Ito, ito po ginalaw ito, ito ilalim nito.
Kung ano. Oo, oh, ginalaw rin yan.
Oo, wala na puro sa ano eh.
Mm, tapos ginalaw rin to. Ginalaw rin yung nasa ilalim. Pa, alin yan, di ba alin? Oo, oh, ginalaw yan.
Oo. Wala, wala.
Nakita? Mm.
Wow.
Ginalaw yan. Di nga, Mar. Sabi mo kasi pagdala ko rin eh. Mekaniko ko, mekaniko ko, mekaniko, mekaniko na kwan. Ginamitan niya ng alin.
Oo. Ginalaw ko, basta ginalaw po yun eh.
Oo, lahat ginalaw yan.
Ayun, namamatay.
Sabi ko, wag galawin eh. Tapos nung ginalaw na, pati yun na, nag, nagsilabasan na yung mga langis. Change oil na rin ba siya? Dirty na change oil.
Opo. Ayaw na.
Wala na, pag umandar ng isang beses, wala na. Kick na yan. Kick. <laughs>
Out.
Wala.
Ay, napakabahal.
Patay yan. Pag mainit yun, meron.
Kaya pala.
Tapos pag mainit na, yung minor niya mataas na.
Sobrang taas na.
<laughs> Baka nasa one nine yun, two thousand P M.
Pa-adjust ko muna. Baka.
Pa naman ng cooler ng dito.
Oo.
May twenty-five pa, boss.
Oo.
May twenty-five.
<laughs>
Yun, yun yun.
Tagal na.
Ha?
Inatsaga mo lang mo.
Hmm.
May twenty-five.
May, May, April.
May twenty-five.
Bungol.
Mm.
Tagal.
Ayan na, tumaas na oh.
Oo.
Ibig sabihin doon pala po sa tune up.
Doon na.
Sala.
Yun, yun, gumagalaw na.
Ah! Ay ano nga po, yung pag-a-tune up ang nagkamali.
Lang. Pang center lang.
Oo, sa one five sixty po para hindi ano, one five sixty one six. Para hindi gaano mainit. Ang standard po talaga nito ay one eight. Kaya lang hindi sobrang taas.
Oo. Promise lang kami sa ano, pag presto.
Pero yung banjo bolt po nito nabutasan na.
Ay, hindi pa. Yun nga.
Ay, di pa, ay, di abutasan na rin po.
Oo, yung pabalikan. Oo. Yung sa cambio.
Ayun, biglang tining yung minor eh. Ibig sabihin, kaunti na lang po i-adjust natin doon.
Oo. Gagalaw yun eh.
Oo, ibabalik na lang po yun.
Tapos minsan,
No, di chinunap.
oh, tinunap.
Nawala ng minor.
Wala na, wala na. Oo.
Ayun, dito naman siya nagpunta.
Tapos, oo.
Ayun, kaya nagloko lalo.
Mm.
Pero kung ang binalikan niya yung tune up, hindi niya magloloko.
Tapos, nung pinatawad ako, binalik, ah, mga ilang araw, binalik ko, naumagahan na yun.
Ah, ay di kinaumagahan po yan, lalong mahirap yun kasi malamig.
Mm. Mm. Tapos ginawa na, tapos nung sabi ko na, tapos pwede ka lang ha. <laughs>
Ano kaya yun? Parang mayaman na. Oh, patay na. Simula nga na sumablay yung motor.
Sabi ko na lang, hanggang ngayon, pag gusto ko dyan,
Simula nga na sumablay yung motor ko, hindi na ako gumalaw. Hindi na ako nagpagawa dun eh.
Kunti na lang po i-adjust ito. Ibig sabihin, hindi naman gaano sumala rin eh. Yun lang talagang pag-a-tune up.
ito, lumabas nga yan, oh. Lumabas, pati ito, gumalaw yan, eh.
Hmm.
Ay,
Yun, ganun. Ganun niya, kahit sa pagdala niya, patay eh.
ano po ito? Baka halimbawa po paggamit nyo, uusok pa po yan, ang daming karbon na yun. Yung mga hindi nasunog na gas dati.
Mm, langis.
Gawa ko isang buwan na hindi nakatuno. Ano po yan, puro tapon ng gas yun.
Oo. Oh. Kaya pala matakaw sa gas. Dati isang kalahati, ngayon apat, apat, apat lima.
Litro?
Oo! Oh, isang kalahati lang dati nung bagong salang yan.
<laughs>
Namimiss ko nga yung gasolinahan dati. Ngayon, puta na. Sawa-sawa sa akin gasolinahan eh.
Ayun, yun lang po yan. Tamo, tumining na agad ang andar, yung pa lang ang nagagalaw.
Yung starter niya, okay na rin yung hindi na magaspang.
Hmm, hindi po, titingnan po yan doon. Parang yun ang napwersa eh.
Hmm.
Gawa ng siyempre may hard starting.
Kasi walang kwan, oo. Bago. Tapos mamaya pag hinto, gano'n na naman.
Hmm.
Walang numero.
Kaya napwersa. Pero dito lang po yan yung starter.
Mga isang buwan din.
Yun. Pero ito mga twenty thousand na ito, nag, nagana naman po yan, nagana naman yan.
Yan. Stock. Oh, nagano yan. Stock yan. Ano starter?
And so ayun mga boss, medyo mahaba-haba na may part two ito. Marami kayong mapupulot dito.